Bilang dumatahina unay, buong puso pagtalima sa iyong banal na kalooban at pagpapasalamat sa Diyos Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Amen.
Naway manatili ang pagpapala mo sa tahanang ito, lalo't higit sa mga anak na nananahan dito. Sa pamamagitan ni Hesus Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Tayo habang kumakanta ang ating choir. Ibang kanta naman. Kanta sa misa. Yung Diyos ay pag-ibig.
Pag-ibig ang siyang bumulong sa ating puso at kaluluwa, ang siyang nagdulot sa ating
No.
O, guide niyo po kami.
buhay ng gintong araw at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa, tayo'y isa lamang, kahit na tayo'y magkawalay. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin.
Aray ko, aray ko yung kandila. Tumapat na lang kayo sa inyong sasakyan.
Ay, ako hindi naman nakakaligo pa eh.
Mm. Hindi, kahit na. Okay lang yan.
Sa ating pagsuyo, ating ikalat sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumakop sa bawat pusong uhaw sa pagsuyo.
Okay, sige po. Ngayon ay sunod po natin mabasbasan ay ang mga tricycle.
O yan, tabi na kayo sa inyong mga sasakyan.
Dito po tayo.
Tabi na rin kayo sa inyong mga sasakyan.
Maya-maya. Dasal muna.
Ipapasok nyo na ho din eh. Ipapasok nyo na lahat ho din ng mga tricycle. Yun. Ipapasok na lahat ho din eh. Oo, at dire-diretso na ho pare.
Si Bugoy hindi na akin ha? Ba't hindi pinasok ni Migis ang jeep?
Ara ang jeep, papasok pa. Di, ganun din.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo ang aming panalangin at pagpalain mo mga sasakyan ito, ang mga tricycle na naririto.
Idiretso na lang ho din eh. Kung meron.
Ipadala mo ang iyong mga anghel sa langit upang sino sumakay dito'y maligtas sa anumang kapahamakan at maluwalhating makarating sa kanilang paroroonan. Gayon din naman, hinihiling namin ang mga sasakyan ito ay maging tanda ng palaala.